In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat. Saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Isang araw ng pamamahinga, naparaan sina Jesus sa triguhan. Ang kanyang mga alagad ay nangingitil ng uhay at kanilang kinain ang mga butil matapos ligisin ng kanilang mga kamay. Bakit ninyo ginagawa sa araw ng pamamahinga ang ipinagbabawal ng kautusan? Tanong ng ilang Pariseo. Sinagot sila ni Jesus, "Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Panginoon, kumuha ng tinapay na handog sa Diyos at kumain ito. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasama. Bagamat ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon." At sinabi pa niya sa kanila, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa mabuting balita at sa unang pagbasa sa Korinto. Sa mabuting balita ayon kay San Lucas, ipinakita ni Jesus na ang araw ng pamamahinga ay hindi dapat ituring bilang isang pasanin o isang limitasyon para sa kabutihan. Ang mga alagad ay kumain ng uhay sa araw ng pamamahinga at ito ay nagdulot ng pagtatanong mula sa mga Pariseo. Ngunit sa tugon ni Jesus, pinalawak niya ang pag-unawa sa diwa ng kautusan.
Ginamit niya ang halimbawa ni David na kahit na lumabag sa kautusan sa mata ng tao, ay kinikilala pa rin bilang isang tapat na lingkod ng Diyos. Ang ipinapaalala sa atin dito ay ang batas ng Diyos ay para sa ating kabutihan at hindi upang tayo ay pahirapan. Ang diwa ng kautusan ay hindi sa kung paano ito ipinapatupad ng mahigpit, kundi sa kung paano nito itinuturo sa atin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Ipinapakita ni Jesus ng Anak ng Tao na siya mismo ay may kapangyarihan sa araw ng pamamahinga. Ibig sabihin ni Jesus, si Jesus ang nagbibigay buhay sa kautusan at siyang may karapatan na magpaliwanag kung paano ang tunay na kahulugan nito. Sa ating sariling buhay, tinatawag tayo na tingnan ang diwa ng mga kautusan at alituntunin sa ating simbahan. Hindi lamang bilang isang serye ng mga dapat at hindi dapat gawin, kundi bilang isang paanyaya upang higit pang magmahal at magmalasakit sa ating kapwa. Ang batas ay hindi dapat maging hadlang sa paggawa ng kabutihan, kundi gabay upang mas maging tapat sa ating pananampalataya. Sa unang pagbasa, si San Pablo ay nagbibigay ng paalala sa mga taga-Korento tungkol sa pagiging mapagpakumbaba at hindi pagmamataas sa kanilang kaalaman o kakayahan. Sinasabi niya na lahat ng mayroon, sila ay nagmula sa Diyos. Kaya't walang dahilan upang ipagmalaki ang kanilang natanggap na mga biyaya.
Inaanyayahan tayo ni San Pablo na maging matapat sa ating bokasyon bilang mga tagasunod ni Kristo, na hindi naghahangad ng karangalan o pagpapahalaga mula sa mundo, kundi sa Panginoon lamang. Ang aral mula kay San Pablo ay napapanahon sa ating buhay ngayon. Madalas tayong madala sa pagpapahalaga ng mundo, sa material na bagay, kaalaman o tagumpay. Ngunit pinapaalala sa atin na ang lahat ng ito ay biyaya mula sa Diyos at hindi dapat gamitin upang magyabang, kundi upang maglingkod sa kapwa. Ang tunay na kaligayahan at karangalan ay makakamit lamang sa pamumuhay ng may kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos na siyang nagbibigay sa atin ng lahat ng bagay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!